Hello po mga kapatid, good morning po sa atin lahat. Happy Sunday. Ah, naririto na naman po si Malou Delos Santos para po magbigay ng reaksyon dito po sa ah, mainit na pinag-uusapan po tungkol po dito kay Medith na nakakaawa naman po. Iniwan po siya ng mga sponsor. Ngayon po ay bago tayo magbigay ng reaksyon, ay may maiparirinig muna ako sa inyo mga kapatid. Siguro po ito ay narinig nyo na rin, pero ah, iparirinig ko pa rin sa inyo dahil ah, para mayroon tayo po ditong ideya kung papaano po natin sila re-reaksyonan. Kaya mga kapatid, pakinggan po muna natin.
Ana, we just, uh, we don't have to focus on one person para tulungan. Kasi maraming nangangailangan dyan uh, all over the world, lalo na sa Pilipinas. Maraming nangangailangan. So ano, yun ang pong sasabihin ko, ah, hindi tayo mag-focus sa isang tao lang na tulungan. So maghahanap tayo ng deserving talaga na dapat tulungan.
Correct naman yun.
Alam ko maraming nalulungkot dyan. Pinalabas lang po namin, we just wanna lay down ano talaga ang totoo. Hindi naman namin sinabi dito na ako personally, hindi naman malaki ang nabigay ko na pera kasi I was being careful na kasi naloko na ako one time. So anong sinabi ko lang na kung piliin nyo mag-support pa rin, nasa inyo na yan kasi we, we live in a free country naman. We live in a free world. So kung piliin nyo mag-support, nasa inyo na yan. We respect your decision.
Tama.
Sana you respect our decision din kasi we live in a free country. Hindi po kami naninira, wala kaming taong inaapakan. Uh, we just wanna be fair and we just wanna do what is the right thing to do. Yan lang po mga kapatid, sana maintindihan po ninyo kaming lahat. At maraming salamat po and, and God bless po sa ating lahat.
Ito, sasagutin ko lang to si Sano. Ito, ikaw, girly po M E Hick. Ayan, ang hi, what happened? Again, babalik naman kay M itong live na to. Maraming, sana, ito, girly, ano, hindi ka ba nanonood? Yung reactor niya dyan. Araw-araw nagla-live, binabanggit kami sa comment section. Kami ni Ma'am Ana Rita. Pero pinalagpas namin ilang araw for your information. Naku. Ayun, nakaakyat to. Pakisagot. Wala naman kami sinasabing niloko or ano. Kaya na ikaw na magpala- magpaliwanag as Ana Rita.
Alam mo, Medith, alam ko nanonood ka ngayon. Ni minsan, hindi ka niloko. Bila, malaki ang respeto namin sa iyo kasi pumasok ka na rin.
Ayan po mga kapatid, naputol na. Ah, dito po ang opinion ko lang po dito. Ah, sana naman sana noon Medith talaga yung ah, dahil maraming nagmahal sa'yo na nakilala ka na kung ano ka, sana pinanatili mo yun, Medith. Ah, dahil na ako'y nakapalo ako sa iyo na talagang nakikita ko po ang reaksyon mo, medyo talagang ah, may hindi talaga tama sa mga sinasabi mo. Pero ang masasabi ko lang po dito, sana Medith, hindi ka nagpadalos-dalos, hindi ka na hindi ka nila hindi ka nila na-impluwensyahan.
Nung nasa Kalingap ka ay napakaganda ng katayuan mo, minahal ka ng Kalingap, at higit sa lahat talagang nakilala ka dahil yun sa Kalingap at kay Kalingap Rab, di ba? Nasubaybayan kita, Medith, pero hindi ako yung tao na kaunting kibot ay magre-reaksyon. Hindi. Ngayon, uh, re-reaksyonan ko yung pangyayari dahil sa narinig natin ng mga sponsor na iniwan ka na. Alam kong uh, nakaka uh, lungkot talaga at naaawa din ako sa iyo dahil noon minahal ka nila. Ngayon, yung mga nagmamahal sa iyo noon, iniwan ka rin nila. Di ba? Dahil may kanya-kanya silang uh, sinasabi, may kanya-kanya silang opinion sa iyo, kaya nila ikaw ay iniwan. Ito lang madalas kong sabihin sa iyo, Medith, na ang isang tao na nakikilala, dapat tayo po ay nananatili tayo kung anong pagkakakilala sa atin, di ba? Uh, naging sikat ka, kilala na, naging nakilala yung pangalan mo. Sana pinanatili mo yung naging uh, kung sino ka noon. Hindi yung uh, tumaas ka lang. Sabi nga, may kasabihan nga, ang langaw, uh, pag nakatungtong sa taas ng kalabaw, parang nang napakatayog niya na, napakataas niya na lumipad, di ba? Uh, sana noon, nung alam naman natin na bago ka lang sa Kalingap, talagang naging sikat na sikat ka na, ayun nga na ano ka nga ng balita dyan sa Naga na ikaw ay isang mabuting anak at napakasipag mo, di ba? Doon ka inangaan ng karamihan. Pero nung lumaon na, yun nga, nung nawala nga yung love team, dahil alam niyo na kung bakit anong dahilan, hindi ko na po masabi kung ano talagang dahilan, pero alam ko ang katotohanan kung bakit po ay bigla nang nawala ang love team, di ba? Kasi alam niyo po, wag sana tayong nagpapadala o nagpapasulsol o naiimpluwensyahan ng karamihan. Sana mismong ikaw ay ginawa mo yung magiging tapat sa Kalingap, lalong-lalo na kay Kalingap Rab. Hindi ka basta nagpadalos-dalos, hindi ka nagpadala sa mga sulsol ng mga sponsor dahil alam mo yan, ang kasikatan ng isang tao ay hindi po yan pang-abang buhay, di ba? Kung ang minahal ka nila dahil kilala ka, sumikat ka dahil sa Kalingap, Ano ngayon? Question mark. Anong nangyari? Bakit ka isa-isang iniwan? Lalo na po ang mga sponsor. Di ba? Ang daming nangyari, ang daming batuhan ng mga salita dahil yan noon sa inalis na ang love team, nung nawala ang love team mo. Ang dami talagang nangyari, di ba? Hanggang nga sa kinamuhian yung taong wala namang kinalaman, di ba? Oh. Sa pagkakaalam ko talaga dito, ay marami ang akala kasi nung mga ibang, ah, kunwari nagmamahal sa'yo, ang akala nila tuloy-tuloy ang pagsikat mo sa pamamagitan ng kanya-kanyang mga community at mga reaktor. Pero nung iniwan ka isa-isa at bumabalik sa Kalingap, ano ngayon ang nangyari sa'yo? Di ba? Dapat ito ay isang aral na napakalaking aral po ito sa mga benepisyaring mga tinutulungan ng Kalingap. Na huwag tayong magpapadala, magpadalos-dalos, lalo na po kung iilan lang yan, di ba? Kasi ang Kalingap ay napakalaki na ng community. Ano man ang gawin ninyo, ang Kalingap mananatili po yan na Kalingap. Nakatayo po yan, di ba? Kaya para sa akin, Medith, ay ito ay napakalaking aral ito sa iyo na huwag tayo masyadong magmataas, di ba? Dahil sa pagiging mataas natin, tingnan mo, di ba? Ito lagi yung sinasabi ko na wa-, laging manatili ang paa natin sa lupa. Dahil pag bumagsak man tayo, hindi po tayo mababalian, di ba? Kaya kung ako sa'yo, ay maging humble ka na lang kung anong mayroon ka. Huwag tayong magmamalaki dahil minsan yung mga dumadaan na nakikita ko sa'yo sa mga reels mo o ta, sa reaction mo ay minsan mayroon na rin pong kayabangan. Yung masyado ka ng napakataas ang tingin mo sa sarili mo. Pero hindi mo alam na unti-unti nang napapansin ang pagiging mayabang mo. At kung sumagot ka sa mga reac-, ah, sa live mo, di ba? Pinanonood kita, Medith, dahil ako, nandiyan pa rin ako para tumulong sa Kalingap, di ba? Pero wag natin tayo masyado yung, ako sa totoo lang talaga ito, advice ko lang talaga ito sa iyo, Medith, na next time, Maging ma- mapagmatsyag ka at hindi basta-basta nagtitiwala at huwag magpapadala sa anumang mga sulsol sa'yo, 'di ba? Kasi hindi maganda talaga mga kapatid, yung ganito na mga beneficiary na umaangat, nagiging popular, na naging sikat, ay mananatili sana na tayo po ay kung ano tayong nakilala, doon lang. Mababago lang yung buhay natin. Hindi yung tayo po kakalabanin na natin kung sino yung tumulong sa atin. Di ba po? Kaya sana po naman ay maisip natin lahat at lalong-lalo na po yung mga tinutulungan ng Kalingap, yung mga beneficiary po ni Kalingap Rab, sana po ay lagi tayo pong magpakumbaba. Huwag tayo yung, ah, sasagot, huwag tayo kung ano ang sasabihin na mga binabato tayo, ignore. Para po wala pong, ah, tayong, ah, maririnig sa ano na, ay ito si ganito ay tahimik lang, na wala, wala man lang na tayong narinig, kaya kaawaan ka pa ng mga tao, di ba? Gaya ngayon, mga Medith, uh, ito, uh, ipaparinig namin bago tayo ay magtapos at, um, ipaparinig ko uli sa inyo. Ayan. Dahil talaga napakahirap po talaga sa sitwasyon natin na yung padalos-dalos na talaga naman na ano, kasi mahirap, mahirap po yung gano'n na padalos-dalos na pinaniniwalaan natin sila, di ba? Tapos, nandiyan naman na kawawa talaga po. Mas nakakaawa po talaga yung mga ganitong sitwasyon na talagang grabe po talaga na, ah, minahal, yung nagmahal, iniwan. <laughs> Napakasakit po yun mga kapatid, di ba? Para yun yung tawag doon na isang linggong pag-ibig. <laughs> Ah, sorry to say ah, na talaga na pong nakakalungkot po talaga yung nangyari dito kay Medith na ah, kung tutuusin po ang tawag dito ay isang linggong pag-ibig, di ba mga kapatid? Kaya sana naman po ay manatili tayong humble. Kung ano man ang narating natin, pananatiliin po natin na tayo po ay nakatayo sa lupa. Hindi po yung lagi natin iisipin na ay napakataas natin na ganon-ganon. Eh wag po, magpakumbaba tayo at higit sa lahat maging tapat ka sa, tunuto, sa tumutulong sa iyo. Hindi tayo yung aanuhin natin kaagad ang mga sponsor na kung maraming nagmamahal sa iyo ay ano, tawag doon, yung parang nandyan, yung sponsor ay parang sa sarili ni natin na, di ba? Kung may sponsor ka,
Halos uh, she lay all the the reason kung bakit kami umalis. So, um, i-declare ko na po dito na wala na po ang Team Medith U S A and Canada, hindi na po magsusupport. Kasi gaya ng sinabi ni Sis Ana, we just, uh, we don't have to focus on one person para tulungan. Kasi maraming nangangailangan dyan uh, all over the world, lalo na sa Pilipinas. Maraming nangangailangan. So ano, yun ang po ang sasabihin ko, ah, hindi tayo mag-focus sa isang tao lang na tulungan. So maghahanap tayo ng deserving talaga na dapat tulungan. Alam ko maraming nalulungkot dyan. Pinalabas lang po namin, we just wanna lay down ano talaga ang totoo. Hindi naman namin sinabi dito na ako personally, hindi naman malaki ang nabigay ko na pera kasi I was being careful na kasi naloko na ako one time. So anong sinabi ko lang na kung piliin nyo mag-support pa rin, nasa inyo na yan kasi we, we live in a free country naman. We live in a free world. So kung piliin nyo mag-support, nasa inyo na yan. We respect your decision. Sana you respect our decision din kasi we live in a free country. Hindi po kami naninira, wala kaming taong inaapakan. Uh, we just wanna be fair and we just wanna do what is the right thing to do. Yan lang po mga kapatid, sana maintindihan po ninyo kaming lahat. At maraming salamat po and, and God bless po sa ating lahat.
Ito, sasagutin ko lang to si Sano. Ito, ikaw, girly po M E Hick.
ito yata si, ano, Marinduking Gala.
Ayan, hi, what happened? Again, babalik naman kay M itong live na to. Maraming, sana, ito, girly, ano, hindi ka pa nanonood? Yung reactor niya dyan. Araw-araw nagla-live, binabanggit kami sa comment section. Kami ni Ma'am Ana Rita. Pero pinalagpas namin ilang araw for your information. Naku. Ayun, nakaakyat to. Pakisagot. Wala naman kami sinasabing niloko or ano. Kaya na ikaw na magpa- magpaliwanag as Ana Rita.
Alam mo, Medith, alam ko na nanonood ka ngayon. Ni minsan, hindi ka niloko. Bila, malaki ang respeto namin sa iyo kasi pumasok ka na rin.
Ayan po. Sa totoo lang po mga kapatid, itong sponsor na mga ito, uh, yung unang nagsalita, hindi ko kilala po yun, ay may, ka, may katuwiran po siya. Mayroon siyang punto doon na hindi sa lahat ng oras nga na iisa lang ang tutulungan. Mm, tayong mga naga-tumutulong sa mga beneficiary ng Kalingap, talaga po tayo, yung naghahanap tayo, yung deserve talagang tulungan. Uh, pag natulungan na natin, na nakita natin na umangat na, yun dapat ay bitawan na natin na makalipad na sila sa, ma- sa sarili na lang pakpak, di ba? Di ba ang ibon, kapag napisa na at may pakpak na po yan, na may balahibo na at tinuturuan na po yan lumipad, ay pag nakalipad na po dan, dapat po yan pakawalaan na, di ba? Ganun po yung mga benepisyaring mga tinutulungan. Hindi po tayo magpupukus sa isa lang. Lalong-lalo na po dito sa pangyayari kay Medith na Alam naman natin kung ano ang kwento, kung bakit siya ay pinakawalaan na ng Kalingap dahil kaya niya nang lumipad. Pero po, anong nangyari? Ano po, question mark? Bakit po nangyari na iniwan ng mga sponsor na ganun-ganun na lang? Dahil yan siguro, pag may nakita siyang sila na hindi talaga kagandahan na attitude. Yun lang mga kapatid, sana Medith ay matuto ka na sa mga nangyayari sa iyo at magpakumbaba ka. Huwag tayo masyadong mataas dahil tayo po ay nagsisimula pa lang, nakilala ka pa lang na ano, sana yung pinanatili mo na kung anong klase kang tao. Dapat yun lang, dapat. Hindi tayo yung nag-overpower, di ba? Sana ito ay mga aral na sa atin lahat, lalong-lalo na po sa beneficiary na huwag tayong mangunguna, huwag tayong uh, kakalabanin ang tumutulong sa atin para wala po tayong magiging problema. Gaya po dito sa mga sponsor na nagsialisa na sa'yo dahil siguro hindi ka deserve nilang tulungan. Pero sana naman po ay ito ay kapulutan natin ng aral, wag na po natin masyadong reaksyonan o ibas si Medith at nakakaawa naman. At sabi nga ni Kuya Val, welcome ka kay Papa Val. Kaya Medith, mayroon ka pa rin ng chance na makabalik po dito kay Papa Da, kay Papa Val. Ayan, dahil mabait lang talaga si Kuya Val Santos Matubang. Kaya handa ka pa rin niyang tulungan. Marami pong salamat. Thank you so much. At happy Sunday po sa inyong lahat at suportahan po natin ang Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingaprab, at si Roel of Malalag, at si Dan. At tayo po ay sa mga love team, suportahan natin po ay Danjoy at uh, Edsy, Jomcar at uh, Sid Ross. Ayan, suportahan natin at huwag po natin kakalimutan siyempre ang Rochelle. Dahil iyan po ay ang unang-una nating minahal sa mga love team. Ngayon ay couple na, uh, realidad na na love-love na lang. Kaya marami pong salamat sa inyong lahat. Salute, happy Sunday po sa atin lahat. God bless you. Nandito po si MALOU DELOSANTOS na nagsasabing, weather, weather lang yan. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye!